Wow! Wow! Laki naman yan! Ayan! Wow! Tumatalon-talon! Talaga naman! Iba na. Wow! Talaga naman oh! Kahuli din siya ng malaki!
Kaso,
Lumalabas na kayo doon dati.
Oh yan, pwede ka kasi pasyalan talaga yan eh, yan oh.
Ayan.
Oo. Tas yun, bukas yun. Eh kaya lang, nung nabili nga ng Maynilad yung NIA, wala na, sinaraduhan na.
Oo.
Wala na.
Guys, nandito tayo sa dulo. Sa dulo ng Biazon. Andito si Tatay Ramon. Wala si Tatay Erning. Akala mo, di kita makilala. Kahit nakatalukbong ka, kilala pa rin kita. Ayan oh. Andun, nagmamayabang. Nagmamayabang. Tingnan natin. Wow!
Talagang pwede pagyabang ng huli niya.
Wow!
Huwag ito, yung kay Kuya Ramon.
Ang lalaki. Tatay Ramon, Tatay Ramon, nagmamayabang sa huli niya. Tingnan natin.
Sa ulo pa lang, baka
Shit! Tangina, laki! Wow! More than 5 fingers! Yan, dito lang yan sa dulo sa Biazon. Yan. Ito pa si Tay Ramon, pinagmamayabang sa akin, pinakita sa akin yung mamaw niyang tilapia. Wow! Iba ka talaga, Tay Ramon. Shit, ang laki! Grabe! Sana makahuli ako ng ganyan. Di pa ako nakahuli ng ganyan eh. Ayan guys ha. Dito tayo sa Biazon. Kasi nung nakarang linggo sa Suka tayo eh. Sunod-sunod din daw eh. Maganda din ano doon. 4 fingers nang nahuli natin. Pero Tatay Ramon, 10 fingers. Grabe laki. Oh, huwag niyo kalimutan, share, like, comment, and subscribe. Ayun pa oh! Mamaw! Oh shit! Wow! Tapos banda naman sa dulo mayroon din guys. Ya, dito na yan sa Biazon. Uy! Motor ko natumba! Nangyari! Shit! Talaga naman tayo naman ah! Wow! Wow! Woo! Laki! Angat mo na! Angat, angat!
Saan yun? Saan yun? Eka.
Wow! Woo! Laki naman yan! Ayan! Wow! Tumatalon-talon! Talaga naman! Iba sinuswerte yun!
Buti pa siya.
Lapad! Nakadalawa na! Wow! Woo! Yan oh. Okay. Yo, sunod-sunod na dawi.
Mahilo.
Woo! Laki! Mamaw! Tangina niyan, mamaw. Bullshit, ang liit.
Nasa malalim na. Mamaw ah.
Balik natin to, maliit. Gusto mo?
Eh, halos ito, kay pare, bigay mo kay pare, dagol.
Oh, naman oh. Wow! Mamaw oh. Plapla.
Tanda, pagka na yan ah.
Wow! Talaga naman oh. Kahuli din siya ng malaki. Talaga naman. Ayan si Master, more than 5 fingers.
Ano naman eh.
Laki. Ayan pa, nakahuli din siya oh. Wow! Grabe, sunod-sunod ang dami. Ayan oh. Yan. Oh, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na, Kuya OMPS TV.
Mo eh.
Correct. Ma'am, ano? Kandolor, tangina niyan. Uwi ka na?
O, bulong mo na. Ang tagal natin din nakita.
Mga tahimik na tao dito.
Oy, tanggalin mo lahat.
Tignan mo, laki oh. Gago, laki.
Sino yung sinabi ko libre?